Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw? Lalong-lalo na kung malayo kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na ngayon na bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Kaya gusto mo na siya ay mababalisa hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit isang baso ng asin. Maliit na baso ay pwedeng gamitin at pwede ka rin gumamit ng garapon kung meron kayo. At pagkatapos, kumuha ka ng isang dahon ng laurel, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos, itusok mo lamang ang dahon ng laurel sa asin na inihanda mo. At pagkatapos nito, pwede mo nang ilagay itong ritual sa ibabaw ng iyong kabinet o di kaya sa lamesa niyo, sa kwarto niyo, basta itago ito na hindi po ito matatapon. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin mo lang ito na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay mababalisa hanggat hindi kaya nakikita o nakakausap araw-araw. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.